Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-pisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa
Help uh, inaugurate this new uh, uh, promotional program, I suppose, for, uh, for our public transport system. Alam nyo kasi, eh, ang kultura ng Pilipino, ang linggo, para sa pamilya yan, para sa mga mahal sa buhay na magsama, na makapag-bonding na, ng konti. Kaya uh, ginawa namin, ay gumawa kami ng programa, ay ang tinatawag one plus three program. Ibig sabihin, pag linggo, bibili ka ng isang ticket, plus three ang pwede mong isakay. Ibig sabihin, sa isang ticket, apat ang pwedeng sumakay. Para naman uh, mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga pamilya, mga magka, ano, magkabarkada na magkasama. Pero kami, lumampas kami doon sa one plus three, kaya si Congressman Sandro nagbayad ng sarili ng ticket. Pero yun ang aming, uh, sana naman, eh, mabigyan natin ng pagkakataon ang ating mga kababayan na maramdaman nila yung linggo. Kasi alam naman namin na napakahirap ng oras ng commuter. At madalas nating marinig, wala na kaming oras para sa pamilya. Para pag, dahil pagdating namin, tulog na lahat. Aalis kami, tulog pa. Ah, kaya naman, eh, sinasabi namin, eh, bigyan natin ng chance naman na magsama, na hindi additional, hindi may, may dagdag na, pagba, na pagbayad para lang makasama ang inyong pamilya. Kaya nandito na yung ating program na one plus three. Meron pa akong uh, isusunod na announcement dahil marami kami doon sa pinaplanong EDSA rehabilitation. Ang daming bumalik na nag-aalala paano yung trabaho namin. Eh kung, kung ang pag-commute namin ay napakatagal na, madadagdagan pa ng isang oras, dalawang oras, wala na talaga, hindi na kami uuwi. Kaya tinitignan po natin, sa, ito yung nangyari.
Bukod pa doon, meron tayong mga nakita ng mga bagong teknolohiya na hindi natin ginamit doon sa pagplano sa EDSA rehabilitation. Kaya in-instructionan ko si Secretary Vince Dizon at saka si Secretary Manny Bonoan ng D P W H ay sinabi ko, pause muna doon sa rehabilitation. Huwag muna natin gagawin. Dahil pag tinitignan natin yung cost-benefit analysis, maganda sana kung maayos natin. Ngunit, ang laking sakripisyo ng dalawang taon na masyadong ma, masyadong ma, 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 mabigat, masyadong mahigpit ang traffic. Kaya pause na muna yan at sabi ko sa kanila, bigyan natin ang sarili natin ng isang buwan, pag-aralan natin itong mga bagong teknolohiya na nakikita natin, pag-aralan natin, gumawa tayo ng magandang plano, baka naman, imbis na dalawang taon, magawa natin sa anim na buwan, magawa natin sa uh, isang taon, whatever it is. Tignan natin kung anong available sa atin. Pero sa ngayon, maliwanag na maliwanag na napakarami ang mahihirapan pagka eh, tinuloy natin yung uh, EDSA rehabilitation. We will find, in other words, ang sinasabi ko, we will find a better way na hindi masyadong uh, mahirap para sa ating mga commuter.
Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa.
Yun lamang. Ngayon, sasakay na kami ng tren. Maraming salamat. Thank you.
Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Ah, ah, ah. Sa bawat kalsada, sa bawat tahanan, tinig ng pagbabago, sama-samang aawitan, pag-ibig at pag-asa, sa puso'y iukit. Bagong Pilipinas, ito'y ating itatayo, ipagpupunyagi. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may tangan, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Tayo'y muling babangon, tayo'y bagong bayan, tayo'y bagong Pilipinas. Tayo'y iisa, tayo'y iisa.
Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha,
Pag-akyat po namin ng train, bibili po ako ng ticket. Ah, sabi po nung teller, lumipat ako ng kabilang teller kasi meron po silang promo para po ma-avail namin yung promo nila. Bali po, apat na ticket po, isa lang po yung binayaran namin. From Ortigas po to G M A Kamuning, twenty pesos lang po. forty-eight pesos po yung natipid namin. Ah, maraming maraming po salamat sa pamunuan po ng M R T sa libre po nilang sakay ng ngayong araw na po ito.
Kasi we came from ano, yung Ayala, sa Ayala. So ngayon, very accommodating yung dun sa stasyon doon, yung mga teller. Napaka bait nila. Tapos sabi nila, ano, yung pag daw uh, family, so yung three, free, yung one, isa lang ang magbabayad. So talagang very, ano, very, I was so thankful kasi talagang <laughs> nakabawas ang babayaran namin, di ba? Kaya layo-layo pa naman namin. Oo. So maganda yung program kung kay B B M niya, maganda yan para lalo na yung mga they cannot really afford it, saka yung nagmamadali, ganon. Kasi very, ay, yung alam naman natin yung mode of transportation ng M R T mabilis compare sa bus, di ba? Malaki talagang advantages, malaki talagang, kumbaga sa amin nagmamadali <laughs> kami, mabilis.
sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-pisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman.